Yan guys, good morning. Andito tayo ngayon sa tindahan. So, kagigising lang ni Manoy. So, kukunan natin ng details si Manoy about sa buhay-buhay niya na hindi niya alam. Okay? So, ngayon, kunwari, kakausapin ko lang siya. Kunwari, magkukwentuhan lang kami pero di niya alam na may camera para ikwento niya kung ano yung mga nangyari sa kanya before, yung mga past niya, ayan. So, doon yung makikilala kung sino si Manoy at ano ang pinagdadaanan niya. Same lang po kami ng pinagdaanan ng mga bata pa kami kasi first cousin ko nga po siya. Ayan, taga Bicol po siya. And then, so, umpisa na natin guys. I-set up na natin yung ating camera. Kunwari, nagkukwentuhan lang kami about sa buhay. Pero hindi niya alam na may camera. Manoy, sorry. Ayan. Ibubulgar tuloy yung mga kalokohan mo. Ayan. So guys, watch natin at tingnan natin. Sana di magalit sa akin si Manoy sa gagawin kong to. Okay?
Oh my God! Wow!
Guys, papa-interview ako ngayon. Hindi ko alam kung anong aking sasagot. Bahala na. Ano po yun, ma'am?
Ilan taong ka na, Manoy?
42.
42. Birthday mo?
September 3, 1981.
19. Asawa. Ilan ang naging asawa mo?
Isa lang.
Sigurado ka?
Dalawa.
Sigurado ka?
Pero wala na, separate.
Final na?
Lahat.
Ilan ba talaga? Isa, dalawa, ilan separate?
Isa.
Anong isa?
Isa lang.
Ilan ang anak mo?
Dalawa lang. Yung pinakita ko dyan sa Bicol.
Anak sa labas?
Ay, wala. Ah, meron. Isa yung namatay.
Ilan ang anak mo sa CR?
Pang CR.
Anong naging buhay mo sa Bicol?
Ayun, tambay lang. Nagkukupras. Kamuting kahoy.
Mahirap ang buhay namin noon. Bundok kasi.
Nung pandemic, kumusta?
Ayan, mahirap ang buhay. Laban lang. Basta nabubuhay.
Saan kayo nandun nung araw, nung panahong pandemic?
Sa Bicol.
Bicol. So, nung panahong pandemic, anong kinakain nyo? Paano nyo nalalampasan yung araw-araw?
Kamot Minsan may kakunting kanin, minsan kamuting kahoy.
Tapos, pag walang kamuting kahoy?
Tulog na lang.
Pag di na kayang matulog dahil gutom?
Wala, upo-upo lang. Pampalipas gutom.
Tubig.
Tubig.
Kape na walang kulay.
Hmm.
Sinapay, kumusta sinapay?
Okey na.
Malakas pa ba?
Hindi naman sila, matanda na sila.
Ilang taon na si Pai?
44 pa 45 pa 40, 85,
Si Mai. Buhay pa si Mai, no?
78.
78. Manoy, tanong ko sa'yo. Ilang taon ka na nagbe-bake?
Ay, nagsimula ako 13 eh.
13 years old.
Oo.
So, sa 13 years old mo na yan, hindi mo ba naisip na magkaroon ka ng sariling business?
Wala eh, kasi mura lang ang sweldo ko no'n.
Magkano unang sahod mo nun?
600 isang buwan.
600 isang buwan? Biro mo from 13 years old hanggang ngayon.
Oo.
So, sa mga pinag-anuhan mo naman, wala man lang ba nag-ano sa'yo, nag-offer na tulungan ka?
Wala.
Sa kabila ng mga natulong mo sa kanila?
Wala.
Naibigay mong aral?
Wala, meron din nga ako tinulungan, nag-bakery sila. Sila lang may-ari.
Oh.
Hindi naman ako maramot. Nagbigay ako ng mga matutulungan ko sa kanila. Kung gusto mag-bakery, tutulungan. Wala namang kapalit yun.
Walang kapalit. Ang bait mo naman pala, Manoy. Sabagay, mana ka sa akin eh.
Kaya minsan 'pag pumupunta ako sa kanila, welcome ako sa kanila. Napasok kami ni Anthony. Yun lang. Yun ang hindi tayo gumagawa na hindi maganda. Kasi 'pag gumagawa tayo ng masama, hindi tayo kilala ng tao. Kailangan palagi tayo gagawa ng mabuti.
Pero kung sakasakali, may nag-open sa'yo ng opportunity na magkaroon ng isang sariling business or ikaw humawak, kaya mo ba?
Oo, wala namang problema.
So, ano-anong mga ginagawa mong tinapay? Anong bukod sa mga ginagawa mo ngayon, ano pang ibang alam mong gawin?
Marami. Hindi pa nangangalahati yan.
About So ibig sabihin, napakarami na talagang pinagdaanan mo at alam mo about sa tinapay.
Oo, eh.
Cake,
Hindi lang bakery ang naging trabaho ko.
ano pa?
Naging welder ako, naging mason ako, nag-pedicab pa nga ako.
Napakatiyaga mo naman pala. Saan ka nag-pedicab?
Sa Bisaya.
Pero kung gusto mo rin mag-pedicab, may pedicab din naman dito sa atin. Diyan, oh.
Ayaw ko na. <laughs>
Bakit?
Ayaw ko na kasi kung sa kwan parang pinagdaanan ko na, eh, ayaw ko na.
Mahirap mag-pedicab pero marangal din na trabaho yun.
Kaya oo, marami trabaho.
Pero napakasakit nun sa paa maghapon, tadyak ka ng tadyak.
Mm. Gano'n ang buhay ko dati, laban lang basta marangal palagi ang trabaho. Huwag kang gagawa ng masama. Kasi kaya kang mabuhay kahit sa maliit na bagay lang.
Pero dati Manoy, ano, napanood ko kasi yung mga post no about sa Facebook, about sa anak mong namatay. Ang dami mong pinagdaanan, no?
Oo, dami.
Paano nalampasan mo yun? Tas baby pa, namatay na yung anak mo.
Sa kuwan kami sa PCMC, Philippine Children Hospital. Mag-isa ko lang nilalakad yun, trabaho sa gabi. Tapos punta ng ospital, uwi naman, trabaho ulit. Hiningi ko lang yung mga tulong na yun. Sa PCSO, DOH, Social Service, saka sa Mayor's Office, tapos sa basta marami. Ayun, nang binigyan naman ako ng tulong.
Buti maraming tumulong, no?
Hmm.
Pero ano, yung ilang buwan na ba yun namatay? Ilang buwan na? Bakit namatay? Ano ba? Matured?
Kuwan yun, 7 months.
7 months. Pero dapat mabuhay yun, Manoy, kasi
Kuwan siya yung may sakit na kuwan, ibang sakit niya.
oh. So sad naman, guys. Ayan. So, in-interview natin si Manoy about sa ano. Marami pa yan si Manoy na malalaman natin at makikilala natin.
Kung ano ang kanyang mga pinagdaanan. Kasi mahirap talaga ang buhay sa Bicol, ayan. So ako guys is first cousin niya ako. So dinanas ko din yung dinanas ni Manoy sa Bicol. So, 'di ba Manoy, pagka may bagyo doon at wala kang makain, pwede ng gulay, no?
Oo, gulay. Kung may tanim ka ng kamote, hindi.
Naranasan ko 'yun, yung bigas mais. Minsan ayaw ko nang lunukin, feeling ko ako ay isang manok.
<coughs>
Naranasan kong kumain parang ano, yun palang lasa niya, parang sapal, Manoy, no? Magaspang.
Hindi na, ihalo mo siya sa kanin konti, konting bigas.
So gusto mo bang magpasalamat sa mga viewers mo?
Salamat po sa lahat ng subscribe sa akin. Kahit di kagandahan ng aking mga short video, pasensya na po kayo. Wala, hindi minsan nasusuntikan. Thank you po.